Hindi na tumuloy si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang biyahe patungong Dubai, United Arab Emirates para dumalo sa Convention on Climate Change o mas kilala bilang COP28. Sa rason ng Pangulo, ihahatid sa atin yan ni Aileen Taliping.
Kinansela ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang biyahe sa Dubai para sana dumalo sa Convention on Climate Change o COP28. Paalis sana ngayong Huwebes ng umaga ang presidente at delegasyon nito, subalit hindi na tumuloy dahil nais itong personal na tutukan ang mahalagang development sa 17 Filipino seafarers na dinukot sa Red Sea. Sa kanyang social media post, sinabi ng Pangulo na nagpasya siyang huwag nang tumuloy sa COP28 dahil sa mahalagang developments sa mga hinostage na Pinoy seaman. Magpapatawag ang Pangulo ng pulong upang magpadala ng high-level delegation sa Tehran, Iran para maibigay ang kakailanganing tulong sa mga hinostage na Pinoy seaman. Dahil dito, si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na ang kakatawan sa presidente sa COP28. Nauna rito, tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. sa sambayanan na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng magagawa para sa kaligtasan ng mga binihag na Pinoy na crew ng barkong Galaxy Leader. Ang barko ay na-hijack ng Houthi rebels ng Yemen bilang ganti umano sa opensiba ng Israel sa Gaza. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.